Palangga, ngayong araw naman, ngayong umaga, dahil sa medyo maulan-ulan nga ang panahon dito sa Metro Manila, eh, medyo ipit din tayo ngayon. <laughs> Hindi nakatiis yung asawa ko. Binubuksan na niya yung alkansya niya at nilipat na sa, yung malaking alkansya niya, nilipat na sa maliit. Ibig sabihin, mukhang <laughs> nagbabawas na siya, mga palangga. Eh, ayaw pa nga niya ipa-video. Sabi ko, relax lang, pwedeng i-video natin yan. Eh, kaso lang yung cellphone ko medyo malabo kasi nga, ang cellphone kasi habang nakadata, maghapon na ginagamit, mga palangga, medyo umiinit talaga yan ang cellphone, di ba? Tapos ngayon, pagdating ng hapon dito sa Metro Manila, umuulan. So, nababasa siya kahit na balutin mo na ng plastic, pero nagmo-moist pa rin siya. Nababasa ng mga palangga, no? So, doon nagkakaroon ng problema. Ito na, pangalawang problema to cellphone ko. Pero medyo kaya pa. Kaya pa niyang mag-video, pero malabo na siya. <coughs> Lumalabo na kasi yung screen niya. Medyo tinatamaan siguro ng malamig ng panahon o nababasa kasi siya. Ayun, ayun mga palangga. Nagpaalam ako, i-video ko para makita naman yung alkansya natin. Haba ng panahon na inipon natin yan, no? Laging hiniga-higaan na lang natin yan para lang dumami. Ayan, nilapit ko na. <laughs> Ayaw nga sana ipa <laughs> video, mga palangga yan. <laughs> Kita nyo, mga palangga, oh, ang dami, thousand-thousand, pero kulay puti. Kulay puti yung pera na yan. <laughs> Hinihigaan lang namin yung alkansya namin, mga palangga. Mula doon sa malaki, nilipat namin na doon sa maliit na alkansya, o, di ba? Oh, grabe kung makahugot, wagas, oo, talagang <laughs> grabe higpit kung makakuha ng asawa ko kasi takot siyang malaglagan ng 1,000. <laughs> Tinutulungan naman siya ng anak ko para hindi naman lalabas yung ibang mga thousand-thousand, 500, mga tag 20s. Yung mga 20s, okay lang kung malaglag. Yung 1,000, importante talaga yan, yung 500. <laughs> Bahala kayo, oh, di ba? Malapit na mapuno. Marami-rami na rin pala. Oh, ilang panahon na ng ano na yan. Binigay lang sa amin yung alkansya na yan. Tapos ngayon, nagagamit din pala. Yan, no. Lilipat lang sa ibang alkansya para mapakinabangan pa ng mahabang panahon, mga palangga, oh, di ba? Para ma-relax ang iyong ulo, may masandalan ang iyong ulo. Ito yung alkansya na ulo ang ano, maging hayahay kapag nakasandal ka dito. <laughs> Hindi to matigas, mga palangga, malambot to, thousand-thousand ba naman. <laughs> Kulay puti nga lang, oh, di ba? Oh, medyo madilim na yung alkansya, mga palangga, pero yung pera maputing-puti, oh, di ba? <laughs> Umatras ako diyan kasi yung asawa ko, ayaw niya sa yung pa-video kay nakakahiya nga daw yung pera namin sobrang dami. <laughs> Ayan, sige, video ko naman siya sa malayo. Ayaw nga niya pa-video. Sabi niya, "Wala ka, umalis ka dyan." <laughs> Hindi niya alam, binidyo ko pa rin siya. <laughs> Inis na inis. O, di ba? O, anak ko naman, ay, busy-busy siya dyan sa TV namin, napakalaki. <laughs> O, di ba? <laughs> Nakatayo parang estatwa. <laughs> Walang galawan. <laughs> O, gumalaw na rin. O, <laughs> wala siya pakialam sa alkansya. Doon lang siya sa TV nakatingin, mga palangga. <laughs>